Hi guys. Hello mga plantito. So nakita nyo tong plant in a bottle ko. Palalayain ko na sila. Kawawa naman kasi laging nakakulong. Ayan. Palalayain ko na sila dito. Lilipat. <laughs> Lilipat ko sila dito. Ayan, dyan. Ayan, try natin kung mabubuhay ba sila dyan. Ayan. Paghihiwa-hiwalayin ko na kasi ano, overcrowded. <clears throat> Tsaka try kong ma-expose sila dito kung makakasurvive sila sa malamig. Ayan.
Bigyan mo kaya ng jacket.
Ayan yung ugat. Kita nyo kung gaano kakapal ang ugat. Ayan. Dito ko siya ita-transfer. Putasin natin. Okay. Okay. Yan. And konting press. Okay. Ayan na. Nakapaglipat na ako ng tatlo. Ayan, isa pa. Ayan. Ayan. So, hayaan ko lang yan dyan. Basa naman yung lupa. So, malaya na kayo. Fly high, butterfly.